Inamin ni Bucor Chief Gregorio Catapang Jr. na nagiging sentro na ng mga irregular na aktibidad ang New Bilibid Prison. Araw ng Huwebes ay pinagpatuloy ng Senado ang pagdinig sa umano'y nakompromisong seguridad ng New Bilibid Prison. Sa pagdinig, si Person Deprived of Liberty o PDL Michael Cataroja ay muling iginiit na sumakay siya sa isang truck para makatakas sa maximum security na ayon sa mga senador ay hindi pa rin kapani-paniwala.
Alam mo, Michael, nahirap talaga maniwala doon sa sinasabi mo eh. Pero eh, ganun talaga, ayaw mong umamin. Alam mo naman madadagdagan ka ng sintensya dyan.
Opo.
Medyo matagal-tagal kang mababadset dyan. Alam mo naman yon.
Opo.
Ayaw mong maging witness namin para sabihin mo kung ano yung mga kalokohan dyan. Baka makatulong sa'yo si Senator Tolentino. Baka hindi ka na makasuhan kung tutulong ka sa amin.
Bahala po kayo.
Ha? Bahala, bahala ka na daw. <laughs>
Sa kabila ng pahayag ni PDL Cataroja ay inamin naman ni Bureau of Corrections Chief Gregorio Catapang na naging sentro na ng mga iligal na aktibidad ang Bucor. Kabilang dito ang paggamit ng mga preso sa mga krimen sa labas ng kulungan, tulad ng insidente ng pagpaslang sa mamamahayag na si Percy Lapid at maging sa droga dahil sa laganap na paggamit ng cellphones. Paliwanag ng pinuno ng Bucor na nagagamit rin sa krimen ang iba pang mga preso sa katwirang kahit mahuli sila ay babalik lamang sila sa kulungan at hindi rin basta mahuli dahil kontrolado ng Bucor ang mga bisita sa loob ng bilangguan.
Aaminin po natin yan na yung mga mismong nakakulong dahil laganap ang paggamit ng cellphone, sila po yung middleman din sa drugs. No, sabi nila, eh, kung mahuli man kami, unang-una, hindi sila basta-basta makakapasok sa amin dahil kontrolado ng Bucor ang pagbisita. So, pati po yun, nahawakan po nila yung drug problem kaya pag nagte-testify po ang PDEA, NBI, sasabihin nila, dito po galing ang transaksyon ng mga drugs.
Sa pagdinig sa Senado ay binunyag din ni Catapang ang modus na paggamit ng kondom ng mga babaeng bisita sa loob ng NBP. Ani Catapang, pinapasok sa loob ng kondom ang mga droga pagkatapos ay pinapasok naman sa pribadong bahagi ng katawan nito. Bukod sa kondom ay modus rin ang pagpasok ng itlog ng kalapati sa loob ng NBP, kung saan sa sandaling mapisa ay tuturuan na ito sa pag-deliver ng droga.
So walang nangyayaring repacking ng shabu sa Bucor.
Matututo na yung kalapating bumalik doon sa kanilang mga pugad.
Ipinaliwanag rin ni Catapang na patuloy ang congestion sa mga kulungan sa NBP dahil huling napatayo ang kulungan ay noon pang 1973 kung saan kaya lamang nito na accommodate ay 12,000 preso. Subalit ngayon ay nasa mahigit 50,000 na ang mga PDLs. Dagdag pa ni Catapang, naging kultura rin sa loob ng kulungan ang kawalan din ng sense of duty sa mga tauhan ng Bucor, kaya't isa sa ginawa niyang hakbang ay palitan ang lahat ng mga tauhan.
Sa kabila ng iba't ibang irregularidad sa New Bilibid Prison ay inirerekomenda naman ng mga senador na gawing regionalized ang NBP. Mula dito sa Senado, para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.